Uy, alam ko narinig niyo na ang balita, ang Pilipinas, ang galing-galing dito. Kuwento ko sa inyo kung bakit. Una, alam niyo ba na ang Pilipinas ay may mahigit seven thousand six hundred na isla? Ang daming pwedeng puntahan na beach. Sunod, ang mga Pilipino, mahilig kumanta. Pambansang libangan ang karaoke dito, halos lahat ng bahay may karaoke machine. Kaya kapag bumisita kayo, maghanda ng kumanta ng mga paborito niyong kanta. Pangatlo, ang hari ng kalsada, ang jeepney. Ito yung mga makukulay at magagarang bus na pangkaraniwang transportasyon at simbolo ng pagiging malikhain at matatag ng mga Pilipino. Pang-apat na katotohanan, mahilig kumain ang mga Pilipino. Mula adobo hanggang lechon, laging may masarap na pagkain. At huwag niyo kalimutan ang halo-halo, dapat niyo talagang matikman. At panghuli, ang pamilya ang pinakamahalaga sa Pilipinas. Malalaki at madalas ang mga pagtitipon ng pamilya. Importante ang pagsasama-sama ng pamilya. Ayan na, limang nakakatuwang bagay tungkol sa buhay sa Pilipinas. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa mas maraming trivia.